Hello po sa lahat ng mga taga-sugid at taga-subaybay po sa Obet's Antique Collection. Yung mga hindi pa po nakasubscribe, please subscribe, follow and share mga idol. Ito po, meron tayong panibago na naman po nadagdag sa mga koleksyon po natin. Kaya baga kako po kayo masurpresa nito, samahan niyo po ako. Kaya oh, nahuli na naman po natin ito sa may lumang bahay na naman po mga idol. Kaya ito, samahan niyo po ako. Tara, let's go. At silipin po natin ito mga idol sa malapitan para baka kako po kayo ay matuwa po nito mga idol. Ito po mga idol oh. Panibagong dagdag na naman yan mga idol. Ito ay parang lumang tangki yan mga idol. At meron na rin po tayo niyan mga idol. Kaya samahan niyo po ako. Ito po mga idol oh. Ayan oh. Ayan po yung mga collection po natin sa lumang tangki po. Ng kapanahonan pa yata ito ng mga Amerikano mga idol. At sila ay nagpunta rito sa ating bayang Pilipinas nung kasagsagan po ng pangalawang digmaan po mga idol. Ayan po. Parang sa palagay natin yan, parang sa jeep yata yan ng mga American mga idol o sundalong Amerikano. Saka ito po mga idol, oh, marami na rin po tayo nito, nadagdag oh. Petromax. Ito po yung mga Petromax po natin mga idol oh. Ayan oh. Nakasabit na rin po. <laughs> Ayan oh. <laughs> Ayan po yung mga nabili po natin. Yung mga sinaunang ilaw po ng mga kapanahonan pa po ng mga lolo at lola po natin. Ayan oh. Meron pa rin pong natira. Kaso yung ginawa nito mga idol, parang puwitan yata ng batya. <laughs> Kasi wala nang takip na nailagay po rito eh. Baka ayaw sumindi kapag walang takip po. Ayan oh. Medyo marumi pa nga. Konting linis lang po yan mga idol. Nagiging maayos na rin po niyan. At saka walang basag pa yung ano niya, yung salamin. Yan po mga idol oh. So itong mga idol, parang pamilyar na po kayo rito. Ayan oh. Parang ano ng montura ng kabayo ito mga idol. Ayan oh. Mga antik na antik po yan. Ito po yung mga nilalagay po sa likuran ng kabayo mga idol. Para hindi po tayo malaglag. Ayan po.
Oh, pakaganda. Ito parang nai-varnish na yata ito kasi magkaiba po yung kulay sa isa mga idol eh. So, ang ganda oh. Ito po yung mga nahuli natin. Ito po mga idol, oh, meron din po tayong nahuli rito na vintage na calendar plate mga idol oh. Ayan oh. So ang ganda oh. So sa taong 1995 po, pero gawa po siya sa parang sa Chinese or Japan ba yata ito mga idol. Ito sa likod mga idol oh. Ayan po. So napakaganda oh. At naingatan pa rin po at hindi nabasag. Ayan oh, 1995 po. So ilang taon na yan mga idol. Tagal-tagal na rin. So mga batang 90s. Ito po yung kalendar nyo oh. <laughs> Ayan oh, may January. So hanggang December po. Ayan po. So ayan po yung mga bagong huli natin. At dumako naman po tayo rito. Ito po, meron din pong dalawang buti ng ano yata ito. Coffee mate mga idol. Sa ating pagsasaliksik mga idol, parang 1970s, 1980s ito na ano, Coffee mate bottle. Ayan oh. Or jar mga idol. Kaso wala na yung takip mga idol kasi yung takip nito parang gawa sa lata mga idol. O yero mga idol. Kaya madaling mabulok yon. Sa yung tanda po natin sa kalumaan mga idol, yung dito walang groove. Ayan oh. Yung paganyan po. Yung groove niya, yung mga korting pahalang mga idol. Ayan po. Ito pabilog mga idol eh. Ayan oh, may marker mga idol eh oh. Ayan. May parang may letter D. Ayan oh, yung isa naman po. Hindi ganong aninag mga idol kasi marumi pa mga idol at lilinisin po natin yan. Sa dumako naman po tayo rito sa timbangan mga idol. Ito meron po tayong nahuli mga idol, napaka-cute mga idol oh. Kaya buong buo pa. Ayan oh. Kaya ito yung ginagamit nila noon. Mga nagtitimbang sila ng mga retail na bigas sa tindahan o kaya ay asukal, ganyan. Maski ano-ano po yung mga tinitimbang ng maliit lang ang ano, kiluhan. Yan po.
O, kapag bumili ka ng bigas, ganyan, mga ilang kilo lang. Yan po yung mga ginagamit, mga idol. Sa meron tayong malaki, mga idol, ito po. So, ang ganda pa, oh. Ang ganda pa ng kondisyon, mga idol. Sa aninag pa po yung mga ano niya, detalyado pa po yung ano niya, yung mga numbers niya, mga idol. Ayan po. 100 kilos po ito. Pag mamili po tayo ng mga kopra tsaka baboy nung araw. Yung buong baboy po, yung buhay. Ito po yung mga ginagamit nila na mga sinauna, mga idol. Yung mga nagninegosyo po ng mga bumibili po ng baboy na buo. Ayan o. Ito sa tindahan yan, mga idol. Yung ganyang maliit. So, ang cute, mga idol, oh. So, meron yan, mga idol, oh. Kahuli lang po natin ito. Kaya tingnan nyo naman, saka lilinisin din po natin ito, mga idol. Kukulayan din natin, pipinturahan para hindi na po anuhin ng kalawang. Ayan, oh, ang ganda pa, mga idol. Oh. So, panibagong dagdag na naman po yan sa koleksyon po natin. Ito malaki, mga idol, ayan po. Medyo banda rito, kinain na yata ng kalawang, mga idol. Saka linisin din po natin yan. Hagurin natin yan ng ano, liha, mga idol. O, banda rito, medyo maganda pa yung katayuan niya. Ayan po. Saka dito tayo, mga idol. Ayan po, dumako po tayo rito. So, napakaganda, mga idol. Lumang-luma po ito. Talagayan po ito sa may altar yata ito, mga idol. At hindi po tayo nagkakamali. Sa gawa po siya sa bronze material, mga idol. Ayan oh, ang ganda. Yung mga nilalagay rito, mga fresh flower, ganyan. At hindi po yan. Nalalagyan po yan ng tubig, mga idol. Walang butas po ito, mga idol. Ayan oh. Pati kandila, pwede rin po ilagay rito. Kasi sa altar yata ito. Meron tayong dalawang piraso, mga idol. Ito po. So, ang ganda oh. Sa antik na antik po yan, mga idol, oh. Oh. <laughs> At tingnan nyo naman yung mga nag-ano nito, nagtago nito, mga idol. At hindi man lang ito, baka nadaanan ito ng scrapper, mga idol, baka nahuli ito. At laking tuwa naman po natin at tayo'y nauna, mga idol, sa scrapper. <laughs> So sobrang ganda, mga idol, oh. Oh, laking tuwa po natin sa nagmamayari po nito at napakabait po niya at naipagkaloob din po sa atin ito. Ayan po, mga idol, oh.
So, ayan. Ayan po yung mga bagong huli po natin, mga idol. Dami niya, no? Panibagong dagdag na naman yan sa mga koleksyon po natin. So sana nasiyahan din po kayo nitong ating ibinabahagi po sa inyong harapan ngayon, mga idol. At tayo'y magpapaalam na. Idol, <laughs> don't forget to subscribe Obet's Antique Collection sa YouTube channel po natin. Hello po, para makatulong naman po kayo sa ating may munting channel. Kaya, bye-bye. Kaya ito po. Thank you for watching.